Good morning, good afternoon, good evening. Uh, kahit saan ka man ngayon, mga kapamilya or kapuso. Uh, magsimula na tayong mag maghusga sa ating mga pangyayari sa bansa natin. Napanood ko mga kapamilya, mga kapatid, yung mga mga vlogger karon nga na nagpamari nag nagpaparamihan na tinatawag nating social media. Pero sa akin lang mga kapamilya, dapat bang tawagin itong social media kapag ang vlogger ay para sa ating pagpapaniwala sa kanila na parang binabayaran para lang ang mali na nagawa ng isang taong may kasalanan ay uh, pilit nilang itama. Pero kung makapanood tayo sa mga uh, mga doon sa YouTube na may maraming mga vlogger doon, ay isang para sa akin ay may mga vlogger na dapat tawagin ng yung tawagin natin na social media. Kasi walang pinapanigan, walang pinapurpik, purpiktahan. Oh, ganun ba? Tuloy. Oh, para yung naka, nakapanood ako sa sa buhay ng mga politiko na para sa atin ay makapaniwala sa atin ang kanyang mga ginagawa na uh, kabutihan sa bansa natin. Doon na ako nalilito doon sa nagsusunod ako sa mga pangyayari doon sa Senado o sa mga balita na ang kanilang tema, ang kanilang topic ay uh, sa isang tao na tinatawag nilang, hindi ko kilala ito, uh, na nakapanood ko lang sa mga balita na tinatawag nilang si Apollo Quiboloy na tinatawag na uh, inaangkin niya nga appointed son of God. Pero ang daming mga May mga pangyayari na mga tinatawag nilang mga ginagawa ni Quiboloy sa ibang ang ibang mga membro niya nga parang inabuuso, inaabusuhan. Oh, pero hindi pa ito yeah, suspitsado, suspect pa lang siya kasi hindi siya sumisipot doon sa Senado kahit pinatawag na siya at ilang beses ang Senado na nakapakumbaba para lang uh, makiharap si Apollo Quiboloy doon sa Senado. Itong mga sinasabi ko, uh, pinanood ko lang ito sa mga balita, mga kapatid, kapamilya, kapuso, oh, mga kamarkadas, amigos, amigas, kahit kayo maka manonood at malaking malaking pangyayari doon sa Senado. At para sa akin, para nga sa, uh, alam niyo mga kapatid, grade four lang ako naaabot, pero may konti akong maintindihan kapag uh, manood ako sa mga balita. Oh, hilig kong magpanood sa mga balita, sa mga vlog. O niya, sa aking katuwiran pa lang ay parang hindi tama nga hindi sumipot si Quiboloy doon sa Senado kasi hinihusgahan siya sa ang ibang mga membro niya. Oh, parang hindi ko maintindihan at parang uh, malapit akong maniwala na anak siya ng Diyos kasi hindi mabasta-basta sa Senado kung ipatawag ka sa Senado. Ang Senado may kapangyarihan pero hindi nila napipilit si Quiboloy nga humaharap doon. Para sa akin ay parang may kapangyarihan si Quiboloy at sabi niya na uh, hinusgahan siya, parang parang talo na siya doon. Uh, alam natin na umaabot na yung punto na may warrant of arrest na para sa kanya. At hanggang ngayon ay parang hindi pa siya nakikita sa mga nagsiserve ng warrant of arrest.
Oh, pero ina masabi ko sa inyo nga kung gusto ninyong malaman ang mga pangyayari doon sa ating bansa, uh, pwede kayong manonood sa mga sa YouTube, mga YouTube channel. Uh, may, marami at noong mga balita o mga vlogger, may mga vlogger na matino at may mga vlogger na parang baliw magsalita doon. O, kapag pina ulit-ulit mong pinanood. O, so alam ko kung sino ang mga tama, sino ang social, dapat tawagin social media, at sino ang dapat tawagin na bayaran lang. O, kaya sa ating panonood, at may mga tinatawag na may mga senador doon na hindi sila nagkaisa. Ilan sila doon? Uh, may uh, marami sila, twenty-four ang senador. May tinatawag nila nga uh, hindi dapat arestuhin si Quiboloy, pa doon sila nag uh, kumakampi kay Quiboloy. Oo. Uh, kasi utang na loob daw. Uh, kini bigyan nating reaksyon, opinion. O kasi nagsimula pa lamang tayo doon sa ating channel. O, sa susunod, mag-subscribe kayo kasi parang may mga video pa akong uh, ma-i-content sa sa susunod. Okay. Thank you. Uh, maraming salamat mga taong bayan dito sa bansa natin.